Mga Boss Idol, magandang araw sa inyo! Panibagong araw na may panibagong video na naman ang ating tatalakayin ngayon. Tara na't pag-usapan natin ang lumabas na balitang nagtanggal na nga ng dalawang player ang Golden State Warriors. At ang balitang pumabor na nga daw po ang P B A kay Justin Brownlee. Pero bago nga natin yan umpisahan, introhan muna natin to. Halina't pag-usapan natin ang lumabas na balitang nagtanggal na nga ng dalawang player ang Golden State Warriors. Pagkatapos lamang nga ng matalo ang Golden State Warriors sa kanilang huling preseason game kontra sa San Antonio Spurs. Ngayong araw ay umabot na lamang nga sa four wins at one loss ang kanilang record sa pagtatapos ng preseason at bago pa man sila pumasok sa regular season. At kasunod nga niyan ay nakapagdesisyon na nga ang kanilang front office na magbawas ng kanilang mga player matapos nilang i-waive ang kontrata ng kanilang mga manlalaro na sina Rudy Gay at Rodney McGruder. Kaya dahil nga sa kanilang pagkakatanggal sa Warriors ay magiging isa na nga silang ganap na unrestricted free agent kung saan kailangan na nga nilang makahanap ng ibang kupunan kung gusto man nilang makapaglaro ngayong season. At kasabay rin nga ng ginawang ito ng Warriors ay magkakaroon na nga silang muli ng dalawang bakanteng pwesto sa kanilang kasalukuyang lineup, kung saan gagamitin nga daw po ito ng kanilang team upang makakuha sila ng mas magagaling na player, either sa buy market o di kaya sa kanilang mga gagawing in-season trade. Sa ibang balita naman, patungkol sa balitang pumabor na nga daw po ang P B A kay Justin Brownlee. Marami na nga mga fans ngayon ang nagtataka na ngayon kung sino nga ba ang ipangpapalit ng Barangay Ginebra kay Justin Brownlee bilang kanilang import since inaasahan na nga na masususpende ito sa mga susunod na araw sa P B A. And yes, alam na rin naman nga po nyo na kahit anuman ngang gawin ng Barangay Ginebra at ng kampo ni Brownlee ay masususpindi pa rin naman nga siya sa P B A. Kaya wala nga silang ibang choice kundi maghanap ng bagong import para sa darating na Commissioner's Cup. At base rin naman nga sa pinakahuling inilabas na balita ng sikat na analyst na si Quinito Henson, ibinulgar nga nito ngayong araw na nagsisimula na nga daw po sa letter B ang pangalan ng bagong kukuning import ng Ginebra para sa darating na P B A Commissioner's Cup. At dahil nga dyan ay may ilang fans nga ang nanghinala na posible nga daw po na ang dating import ng S M B na si Renaldo Balkman ang kukunin ngayon ng Ginebra sa mga susunod na araw. Pero sa kabila nga niyan ay mas pabor pa rin nga daw po ang P B A at Ginebra na paglaruin si Justin Brownlee sa darating na Commissioner's Cup.
Yes, sa katunayan, susubukan nga nila ang lahat ng kanilang makakaya upang makahabol pa ito sa lineup ng Ginebra sa pamamagitan ng pagbibigay lamang sa kanya ng mas maikling suspension.